Good evening po. So, ito po yung nagiging problem po ng mga sasakyan minsan. Yung mga drain po ng dito sa may windshield. May hose po dito sa gilid. So, first po, pag naiangat yung hood, meron po dati yung clip dito. Ang pagtanggal po dito, tutusukin po muna ng bilog yon pababa, and then pag napababa, tulak na po pataas. Isa, dalawa, tatlo, apat. And then, the next po, tatanggalin po natin yung cover ng bolt ng nut ng wiper. Ayun, tanggal lang. And then lalagyan po ng marking yung nut saka yung bolt. Lalagyan nyo lang po, ay kahit ano pong marking, palatandaan lang po para pagbalik, madali pong ibalik. Kasi pagbabalik minsan, hindi magtugma, pwedeng lumagpas o kukulangin yung pag-wipe nito. Ayun, pag natanggal po yan, hugutin lang po pataas to. May mga gear lang po kasi yan. Pag hugot sa taas, ganun din po sa kabila. Di hugot lang din po ito. Angatin po. Then pag natanggal po yan, tatanggalin po natin yung dito sa gilid. Ayun, may hose po dito ng supply ng tubig ng wiper. Tatanggalin lang po natin, hugot lang po ito. Pihitin po muna, and then hugot. Maalis na po yan. And then iangat lang po ito pataas. Pag naiangat, makikita nyo po yung may hose dito, may drain papunta sa baba. Yun po yung nagbabara ng mga dahon-dahon. Lalo pag pinapark po natin sa mga puno na maliliit na dahon, pumapasok po dito yun. May mga butas po kasi dati dito. Actually, itong sa akin, meron po dati, kaso binilang ko siya sa Shopee ng pang-cover, sa wiper cover. Yan. Ngayon wala na po. Pero every 6 months din po, nililinis ko pa rin kasi yung mga alikabok, hindi maiwasan. Tumitigas doon sa mga drain plug dito sa hose. Yan. Doon po, may butas kasi sa loob na pag napuno pong tubig, pwedeng pumasok sa loob ng car natin. Ayan po. Sana po makatulong sa amin. Thank you po.